Doon sa 3D, napasok pa kami galing probinsya.
Ticket na dito kami pipila sa Megamall.
Yun ang masama doon, sabi ni Merkuta.
Ayan, oh.
Saan na ito papasok?
Diretso lang, Ner. EDSA na yung lalabasan natin dyan.
EDSA na yan, di ba diniretso nyo? Hindi ko lang alam kung pwede sa ilalim.
EDSA na. Kakanan tayo, kakanan.
Sa ilalim.
Kakanan tayo sa EDSA.
Ilalim ng Megamall.
Oh.
Kaya sa tapos paparada doon sa pinaparada ng mga
Sa Alps, katabi ng Alps. Ayan na.
Ng Alps.
Oh.
Ah, may pila doon.
oh, may pila sila.
Ito pag diniretso nyo, EDSA yan. Pwede naman dito sa ilalim.
Ay.
Yung mga pasaherong mamamasyal sa Megamall. Yan, may pila ng DLTB ko.
Bago pa naman pila.
Palucena, Palucena lang.
Bago, kami bago rin.
8:30 ang first trip. Second trip, 11:30 AM. Panghapon, 4:30 at saka last trip, 7:30.
Doon pagkain, nakain malayo.
Ayo, wala kang iintindi na gastos daw.
Unahan ng Calauag, tumigas yung tensioner, hindi na ang itinigil.
<laughs> So, tatlong bilog.
Wala Tatlong bilog ang naikalsa bago umandar.
Kinalso.
Podium, yan o.
Galing pa sa Lucena nga, oh. Alam lang pala Lucena to Calauag. 3 oras lang pala.
Ito pala yun. Yun, oh, EDSA na yun. Ito, Megamall na ito.
Oo,
Itong ilalim na ito.
Tawid tayo dyan.
Oo.
Yan, tatawid ba tayo dyan?
Wala na, hindi ka natatawid. Kanan na yan, kanan mo na yan.
Kakanan na tayo dyan.
Labas na yan, EDSA na yan. Yung sa kabilang ngayon, yun na yun yung papunta sa ano.
Kasya pala.
Ito, Megamall na ito.
Kanan mo dyan, itong harapan na ito, Megamall ito.
Sa kabila dito yung kabila na.
Ito, dito bandang pila na mga Alps.
Dito tayo, kakanan tayo. EDSA na yan, oh.
Pwede kaya ang bus dito, hindi ka mahuli.
Ay, hindi pare, pag papunta sa Bicol.
Ayun, yun, oh, yun. Doon tayo sa second tayo, sa second. Ayan na po yung ating pila.
Dito naman, layo layo ng nilakad namin ano.
Sa gitna tayo, gitna, gitna.
Sobrang layo.
Dito kami naglakad eh.
Ayan, katabi natin ay Alps.
Mula doon, papunta doon.
Ayan, ang katabi natin, Alps.
Okay, papunta muna doon sa Pasay.
Pasay.
Punta muna ako sa
So ayan mga katikit, nakapila na kami dito sa Megamall, sa Mega B. Ayan, katabi natin ay Alps, na biyaheng Batangas at saka biyaheng Lipa. So, Lucena DLTB ko. Ayan, meron din CR dyan, oh. Ayun, ang CR. Ito, waiting area. Saka food court. Oh. Hindi magugutom ang pasahero. Saka hindi masyado mainit.
Ayan, nakapila na po kami pa Lucena, diretsong Dalahican Pier yan, oh. Ayan, meron na kaming 6 na pasahero. Lucena, Lucena dyan! Lucena, Lucena, diretsong Dalahican. Ayan, good morning mga katingit. Nakapila na kami pa Lucena dito sa Mega B, Mega Mall, SM Mega Mall. Ayan, dito yan sa EDSA. Katabi natin itong mga Alps. So. Ayan, Alps. Biyaheng Batangas at saka biyaheng Lipa. Ayan. Harap ng EDSA. Ito pa northbound. Itong mga sasakyang ito. Sa kabila ay pa southbound. Ayan, kung kayo mga masyal sa Mega Mall. Ayan, mayroon kaming nakapila dito mula 4 na bus yan, 4 na pila yan. 8:30, first trip. 11:30, second trip. 4:30, third trip. Last trip ay 7:30. Ayan, siguradong may masasakyan kayo pa Lucena, pauwi. So yan, madadagdagan pa yung mga oras na yan pagka ito ay lumakas na itong mga pila dito. Ayan, oh. Ito naman, EDSA. Ayan, EDSA yung nasa likod, EDSA. Ayan, 722 aking dala. Nasira yung 2x5. Yung 284 naman ay paso ang rehistro, kaya extra extra muna tayo sa ibang bus. So ayan, balis na po kami dito sa Mega Mall. 6 lang yung ating pasahero, 6. Yan, 6. 6 lang nakuha. Handa natin na sa may Ortigas, kakanan doon. Balik ulit sa C5. C5 Road. Ayan, 6 lang ating na pasahero. 6 passenger. Sarap sana mamasyal, ano? Kung mahaba pang oras.
Nakadaan din ang EDSA. <laughs> Sandali lang, ano.
Dali lang.
Ganun pa rin ang EDSA, matraffic pa rin. Pag lumakas yan, natok yan ng mga pasahero. Dadami ng pila dyan, ano.
Ang dami na niya. Dadagdag pa yung Alps. Saan tayo dito?
Kakanan tayo dyan. May kanan dyan sa Ortigas. Doon sa dulo. Yan ang Robinson Gallery. Ayun oh. Yung doon kumanan yung ano, doon tayo kakanan. Yan, dito na dati oh. Yan, dami pasahero dati dyan, no. Nung hindi pa bawal ng provincial. Yan, sa ilalim niyan. Dami pasahero dyan, Palusina. Pa-Batangas. Diyan nag-iipon-ipon.
Ngayon, wala.
Ngayon, bawal na tayo dyan.
Bus POJ only.
Ayan, yung mga papuntang Mega Mall, Robinson Galleria, at saka PUEA. Yung mga mag-a-apply pa abroad, yan, sakay na kayo sa DLTB ko. Yan, starting na, may diretso na kaming Mega Mall. Diretso na yan. Hindi na pupuntang Cubao.
Ah, ito yung sinasabi Meralco Avenue.
Yan, ang Meralco.
Dito tayo kakaliwa.
Yung pakanan yan, papuntang Lanuza uli yan. Tayo ay kaliwa, diretso. Tapos kakanan tayo dun sa Ortigas Flyover.
Ito papuntang Pasig. Pasig Antipolo. Cainta.
Kakanan tayo pagdating sa dulo.
Taytay, Binangonan. Baras, Tanay, Siniloan. Dito na daan yung Raymond. Biyaheng Infanta. Sakripisyo lang talaga pag binubuhay ng linya. Pagka naman nasanay na pasahero, dadami na yan. Hindi na tayo mahirapang magtawag-tawag pa.
Dapat yung iba
Pasahero na talaga ang kusang pupunta dyan sa Megamall, Mega B, SM Megamall.
Dapat yung ibang driver.